Magandang buhay mga bata! Narito ang mga bahagi ng liham pangkaibigan. Ngunit bago yan, magbabasa muna tayo ng isang liham pangkaibigan. Tara mga bata, sabayan niyo ako sa pagbasa ng liham. Dalawampu't tatlo San Juan Real Street, Kalayaan, Laguna. Hunyo dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't apat. Mahal kong Sandy, ako ay magdiriwang ng aking kaarawan sa Marso anim, dalawang libo't dalawampu't lima at kasabay nito ang pagbubukas ng aming maliit na grocery store. Ito ay gaganapin sa ikalawa ng hapon sa bahay namin. Gaya ng dati, inaanyayahan kitang dumalo sa aking pagdiriwang. Ako ay umaasa na makakadalo ka para makapagkwentuhan naman tayo nang makita mo ang bago kong alagang pusa. Ang iyong kaibigan, Leomar. Mula sa ating binasa, ano ang liham pangkaibigan? Ang liham pangkaibigan ay isang uri ng mensahe na nagpapahayag ng pagkakaibigan, pagmamahal, at pag-aalala sa isang kaibigan. Ano-ano naman ang mga bahagi ng liham pangkaibigan? Ang limang bahagi ng liham pangkaibigan ay pamuhatan, bating panimula, katawan ng liham, bating pangwakas, at lagda. Ngayon ay iisa-isahin natin ang bahagi ng liham. Ito ang tinatawag na pamuhatan. Dito naglalahad ng pinagmulan o tirahan ng sumulat at ang petsa kung kailan ito isinulat. Ito naman ang bahaging bating panimula. Ito ang pambungad na pagbati sa babasa ng iyong liham. Ito naman ang tinatawag na katawan ng liham. Ito ay naglalaman ng mensahe o impormasyon na nais iparating ng sumulat.
At ito naman ang bahaging bating pangwakas. Ito ang nagtatapos sa isang magalang na pamamaalam o pagbati. At ang panghuling bahagi ay ang lagda. Dito, naglalaman ng pangalan ng sumulat at ang kanyang pirma. Tandaan, mayroong limang bahagi ang liham. Una ay ang pamuhatan, bating panimula, katawan ng liham, bating pangwakas, at lagda. Para naman sa ating sunod na gawain, basahin ang liham, ibigay ang tawag sa bahagi ng liham. Para sa unang bilang, anong bahagi ito? Pangalawang bilang, pangatlo, pang-apat, at panglimang bahagi. Ngayon, subukan mong sumulat ng isang liham pangkaibigan gamit ang format na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Paalam!